And 5:30 a.m. Walking muna kami ni Mr. Walking. Walking muna, 5:30. Bye, guys. Guys, papunta na lang pala kami. <laughs> C6. Nagbago ang isip namin kasi matraffic doon sa palengke pag Monday kasi pasukan. So, dito na lang kami, pa C6 kami. Para malanghap namin yung amoy ng ilog. <laughs> Tingnan natin kung hanggang saan yung hingal namin. Ang ending nito, baka bibili lang kami ng isda. 15 minutes, nandito na kami sa tulay ng C6. Nadaanan na pala namin yung pumping station. First pumping station or ferry station pala. Sa Ilog Pasig papuntang ferry papuntang Quiapo. Yan sa Mister. So, tatawid kami ng tulay ng C6, Taguig. Then, ikot lang kami mamaya. Taytay. Balik. Mauna ka na sa taas. Una ka na. Akyat kami dyan. Tawid kami tulay. Oh. Ika pa. Kumauna. Walking. Ito nga ng apat na ano ba yun? Ganun yung ganito pa. Ganun sa Lumabas na si Haring Araw. Ano muna kami sa Haring Araw. Ah, patsi, patsi, ah.
Tao. Tama na kayo.
Ayan na si Haring Araw, oh. Paharap muna kami.
Tama ito.
Ayan na si Haring Araw. Lumabas na si Haring Araw. So, painit muna kami. Ay, paano muna kami ng araw kasi bihira na lang kami na naaarawan. So, ayan. Dito yan sa C6 na tulay. C6 Road. So, Taguig na to, guys. Taguig. Yun, Pasig. Taguig. Pasig. So, ayan. So, ayun yung Laguna Lake. Yan. Ito naman, dito mag-start ang Ilog Pasig. Andun yung ferry, oh. Andun yung ferry. Nadaanan namin kanina. First station. Ferry station doon.
Tara, ma'am.
So, walking na na kami. Pataytay naman kami, guys. Doon kasi yung Taytay, guys, oh. So, doon Pasig, Taguig. Ito, Taytay kami. Dito. Let's go, guys. Okay muna. Alas 7 na ng umaga dito sa ito. Yan. So, dahil walang dark coffee, dark coffee ko. So, cheat muna tayo ng kape ngayon. Kailangan magkape para maibsan yung sikmura. Ito sa Taytay. Sa boundary kasi yung Pasig at saka yung Taytay. Taguig naman at saka Pasig. So, walking tayo. Walking, walking lang. Tamang walking lang. So, yan yung venue pang sana. Di ba? Tapos na kami magkape.
Sa Taytay. Papasig na kami, pauwi sa amin. Ramdam ko na yung sakit sa binti, sakit dito, sakit sa talampakan. Pahinga muna. Pahinga. Tapos, siguro mga ano na lang. Maya-maya uwi na kami. Nanood siya ng movie.
Doggy! Hi! Apat. Ay, tatlo. Ang galing naman. Hello! Hi! Ang kulit. Ang tatlo sila, guys, oh. Ala, si Mochi dapat dala pala natin.
Kaso kulang sa linis.
Oh. Eh, namalengke, bumili kami isda. Pangsabaw. Bili ng baon ni Kibler. Let's go! Di na 9:34. Dito na kami sa bahay. Hiningal ka? Sakit sa binti.
Yung itsura yun.
Palaban natin kay Valerie.